Good evening sa inyo. Kukuha lang tayo dito ng video sa ating garden. Ayan. Ayan. Para sa ating update sa ating premiere. So, andito ako. Ayan. Lalabas tayo dito. Ayan. Ito na yung ating mga gabi. Ayan. Maraming takway. So, ito dito, ito, ito ay, ay, Diyos ko. Delikado pag hindi ka marunong mag-balance. Ayan. Ayan. Ito yung daan. <laughs> Ang ganda ng gabi. Ayan. Ito na yung aking uh, ano. Ayan. Lumabas ako dito. Ito po yun. Ayan. Kasi kailangan kong bisitahin ang aking tinanim dito na no. Ayan. Tinanim dito na mga gabi. Kasi iyan ay ano, malalim ang malalim talaga ang ano dito. May mga tinanim ako dyan. Kaya namaga ang aking ang mga ganito, oh yan oh. Inaapakan ko lang siya para madapa. Ito siya. Tubig na kasi siya. Kaya nabulok ang mga gabi. Ayan. Ito inano na ng damo. Sobrang damo. Kaya ang gabi ko'y hindi na tumubo. Dahil, ayan oh. Ay mapapaw naman pala. Ayan. Nakabota ako. Ayan. Ito siya.
Mababaw naman pala siya. Kaso lang yung mga gabi dito nabulok. Ayan, nabulok. Ito yan, napakarami ng gabi ko, diba? At ang saging dito, sobrang daming bunga. Ayan. Ayan siya. Diba? Ang bunga niya, oh. Sobrang daming bunga. Ayan. Siguro may isda ito dito. Alam niyo po yung isda na ano, yung ang tawag dyan, igat. Dami dyan, madami. Yan. Dapat itong kangkong tanggalin ko. Manguha kaya akong kangkong. Yan, manguha pala akong kangkong. Wala akong dalang kutsilyo. Yan. Ang daming gabi, oh. Kailan ko lang ito na-harvest eh. Yan. So, andito, ang maman talaga dito ay saging. Most saging. Ayan. Kasi siya yung map, ano talaga. Ayan. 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 Kumuha na ako ng talbos ng kangkong. Ayan. <clears throat> So, ito ang labas. Alas singko na. So, pasok na rin ako doon. Yan, may mga bunga. Yan, natumba ata dito ang isang bunga dyan, oh. Punta natin. Ayan. Ayan. Natumba nga. So, ayan, natumba. Ayan, natumba ang saging. Lakatan to. Halatandan. Ayan, andito ako sa may mga gabihan.
So, ayun doon ang ano, natumbang sa ayan, andoon ang natumbang saging sa ayan, andoon siya. So, pagulang-gulangin ko lang. So, naandyan ako sa labas kanina. Ayan. At iikot ako dito. Ayan. Ito na yung ating backyard. Paikot-ikot lang. Ayan. Ito'y bago kong tanim na saba. Saba yan, saba. Ayan. Tumubo na, di ba? Tumubo na. Ayan. Diyan ako galing kanina. Ito naman dito, tumubo na dito yung mga gabi naman. Ayan. So, at yung isa, oh, nabali. Nabali. Ayan. Yan lang po ang aking update sa ngayon. Nagdidilig na ako dito. Inilabas ko na naman yung aking ano, aking uh, pangdilig. Ayan. Kasi nagdidilig ako dito ng mga tanim. Siyempre, yan, hindi na kasi gaano talaga dito mabuhay ang mga tanim kasi malilim. Yan. Pero, ayan, lumalaki na yung mga ano natin, magiging punong ka, ano na ito dito, kagubatan. <laughs> Ayan. So, salamat po sa inyo at mega love shout out. Thank you so much for watching my video at sa pagsuking mga premiere. Yan. Wala nang ibang ano dito kundi puro sabi, gabi. Yan. Yan. Thank you and bye-bye.